30 minutes bago pa sumugod ang Lance sa hospital, ang eksena ay nalipat sa bahay nila Kaito. Si Kyoko ay nag-umpisa na ding maghinala sa kanilang anak, na ipinagtaka naman ni Taro dahil maayos lang naman daw ang kanilang anak. Napansin ni Kyoko na hindi masaya si Kaito bago ito umalis para pumunta sa camping area. Si Taro ay sinabi naman na normal lang daw na nagbabago ang isang lalaki kapag nagbibinata, kaya naman huwag na daw itong mag-alala. Ngunit si Kyoko ay patuloy pa ding naghinala dahil hindi naman daw nakikipagkaibigan ang kanilang anak sa katulad ni Roll. Dahil sa napakaraming injury sa katawan ni Roll at ng ating bida, hindi daw ito normal, pati ang tono ng pananalita ni Kaito ay hindi na din daw tulad ng dati. Kaya naman mukhang may nililihim daw ang kanilang anak na hindi nito pwedeng sabihin sa kanila. Si Taro ay pinagsabihan naman ang kanyang asawa na itigil na nito ang paghihinala sa kanilang sariling anak, ngunit ito naman ay nagsimulang mag-alala dahil baka may mangyari daw na masama sa anak nilang si Kaito. Ang doorbell ay tumunog na agad namang napansin ni Jan. Habang nagtataka ang mag-asawa, si Jan naman ay nagsimulang tumahol. Matapos buksan ang pintuan, si Hayate ay nagkunwari naman na kaibigan ng ating bida at sinabing nag-aalala siya matapos nitong malaman na na-hospital si Kaito. Si Taro ay nagpasalamat sa pagbisita ni Hayate at tinanong kung anong pangalan nito. Habang siya ay nagpapakilala kay Taro, makikita naman ang tinatago niyang baril sa kanyang likod. Ang eksena ay nalipat sa ating bida kung saan nagawa ni Yuzuha na makita ang madugong pangyayari sa lugar. Ang ating bida ay nag-alala din naman matapos siyang makita ng dalaga. Siya ay nagsimulang lumapit at magpaliwanag kay Yuzuha, ngunit ito ay nagsimulang matakot sa binata at sinabing huwag itong lumapit sa kanya, na ikinagulat naman ni Kaito na marinig. Napagtanto ni Yuzuha na hindi siya si Kaito kaya naman muli niyang tinanong na kung sino nga daw ba talaga ito. Habang nabibigla pa din si Kaito sa mga nangyayari, si Narita naman ay nagsimulang kumilos habang abala ang ating bida. Si Kaito ay naalerto sa nangyayari, kaya naman nagawa niyang masangga ang mga shuriken sa tamang oras at mailigtas ang dalaga. Si Narita ay muling nabuhayan para makipaglaban sa ating bida, dahil sa dami ng shuriken na ibinabato ni Narita, siya naman ay nag-alala para sa kaligtasan ni Yuzuha. Si Kaito ay sinabihan na din ang dalaga na bilisan nitong tumakbo palayo sa lugar, ngunit ito naman ay nanigas na parang bato at hindi makagalaw, kaya naman muli na namang sumigaw si Kaito na tumakbo na ito. Matapos matauhan ni Yuzuha sa mga nangyayari, ito naman ay mabilis na ding tumakbo upang makalayo sa panganib. Si Narita ay nakangiti lang at naghanda para mambato ng shuriken. Si Kaito ay bigla din namang nagulat dahil sa pagkurba ng mga shuriken na papunta kay Yuzuha. Ang ating bida ay iniharang ang kanyang katawan upang protektahan ang dalaga. Napagtanto niya din na nagbago ng target ang kanyang kalaban at inilipat ito kay Yuzuha. Si Kaito ay nagulat matapos niyang makitang tinamaan si Yuzuha, na nagawa din namang makapagpasigaw sa kanya dahil sa sakit.
Ang ating bida ay muling naalala ang nakaraan noong namatay ang kanyang pinakamamahal. Si Narita ay muling naghahanda para umatake habang sinasabi na tama ang kanyang hinala dahil si Yuzuha daw ang malaking kahinaan nito. Si Narita ay napagtanto na hindi niya kayang tapusin si Kaito dahil sa galing ng pagsangga nito sa kanyang mga atake. Matapos niyang malaman ang kahinaan ng ating bida, siya naman ay iniisip na pagkakataon niya na ito para tapusin si Kaito. Si Narita ay ibinato na ang kanyang kunay, ngunit ang ating bida naman ay biglang sumulpot sa kanyang harapan gamit ang kakaibang bilis. Habang nagugulat si Narita sa mga nangyayari, siya naman ay biglang nasapak sa mukha ng napakalakas. Ang kalaban ay pabagsak na at malapit nang mawalan ng malay, ngunit si Kaito ay ibinaon pa ang kunay nito sa kanyang paa. Siya ay muling naghanda para mahiwa si Narita, habang makikita din naman ang galit sa mga mata ni Kaito. Matapos ang maraming pagsuntok at paghiwa sa kalaban, ito naman ay inatake niya na din gamit ang malakas na puwersa ng suntok na may kasamang matinding galit. Si Narita ay tuluyan ng tumilapon at gumulong palayo, na tuluyan na din namang nakapagpabagsak kay Narita. Si Kaito ay sinabi din na hindi niya sila hahayaan na saktan si Yuzuha. Ang ating bida ay naramdaman ang may balak na bumaril sa kanya, kaya naman siya ay mabilis na yumuko at nagawang maiwasan ang bala. Habang natataranta ang dalaga sa mga nangyayari, si Kaito naman ay mabilis na lumingon sa kalaban na sniper. Si Shiwamizu ay hindi din naman makapaniwalang nagmintis siya sa kanyang tira, napagtanto niya din na isa daw talagang halimaw sa galing si Gungnir. Iniisip niya din na wala na siyang magagawa kundi ang umasa kay Hayate na tapusin ang ating bida. Si Kaito ay muli na namang sumakit ng malala ang kanyang ulo, na bigla namang nakapagpabagsak sa kanya dahil sa matinding sakit na kanyang nararamdaman. Si Yuzuha ay muling sinabi na sigurado na siyang hindi siya si Kaito, ngunit alam niya na daw na gusto siya nitong protektahan. Ang dalaga ay muling tinanong na kung sino nga daw ba talaga ang ating bida. Habang iniisip ni Kaito na hindi na siya pwedeng magsinungaling at kailangan ng sabihin ang totoo, siya naman ay biglang tinutukan ng baril sa ulo, na kanya namang ikinagulat. Si Kaito ay mabilis na lumingon at nakaramdam ng napakalakas na killing intent sa taong lumalapit sa kanya. Si Hayate ay sinabing tama ang dalaga dahil hindi daw talaga ito si Kaito, na kanya namang ikinagulat na marinig. Matapos ang kanilang muling pagkikita, ang ating bida naman ay biglang nagulat na makita si Hayate sa kanyang harapan. Si Akatsuki ay tuluyan ng napabagsak si Yakushi habang si Kashima naman ay hirap ng lumaban. Si Kashima ay hindi na magamit ang isa niyang braso, namangha din siya dahil sa kakaiba daw talaga ang lakas ng binatang si Akatsuki. Siya ay sinabi din naman na matibay daw talaga si Kashima, tinanong niya din ito na kung gusto pa nga daw ba nitong magpatuloy sa kanilang laban. Si Kashima ay tila nainis, sinabi niya din na hindi siya isang talunan para sumuko, kaya naman muli siyang sumugod kay Akatsuki. Matapos niyang pumitik, makikita naman ang bomba mula sa paa ni Kashima. Tumalsik din siya pataas sa Kisame dahil sa lakas ng pagsabog, siya ay napagtanto din na kakaiba daw pala talaga ang lakas ng mga nasa 12 Divine Spear.
Dahil sa bomba na ibinato ni Akatsuki sa kanya, ito naman ay muling pumitik at sinabing tapos na ang kanilang laban. Habang nagtataka si Roll sa mga pagsabog na naririnig, siya naman ay tuluyan ng nagkaroon ng malay at nagtataka na kung ano na nga daw ba ang sitwasyon ng paligid. Naalala niya din ang dalawa kanina na mukhang balak daw dakipin si Yuzuha. Siya ay bigla na lang din nagulat sa kanyang nakita dahil tuluyan nang napabagsak ang dalawa. Nagtaka din siya na kung si Akatsuki nga daw ba ang tumalo sa dalawang kalaban. Habang sinasabi ni Akatsuki na hindi siya matatalo ng dalawa, ang dugo niya naman ay tumutulo ng malala. Si Roll ay lumapit sa kanya at tinanong na kung nagawa nga daw ba siyang mapinsala ng dalawang kalaban. Si Akatsuki ay sinabi din naman na nakuha niya ito sa kanyang nakaraang laban at makikitang si Hayate ang gumawa ng pinsala ni Akatsuki. Sinabi niya din na nagbukas lang daw ang nakaraan niyang pinsala. Si Roll ay hindi makapaniwalang napabagsak nito ang dalawang lance nang may pinsala ang binata, kaya naman tinanong niya na kung sino nga daw ba talaga ito. Si Akatsuki ay hindi nagpakilala kay Roll, ngunit sinabi niya naman na hindi sila magkalaban. Siya ay sinabi din na kailangan niyang makapunta kay Hayate at sa ating bida. Ang eksena ay nalipat kay Yuzuha na kung saan nagtataka siya na kung sino nga daw ba si Toji. Si Hayate ay sinabi naman na ang binata na lang daw ang tanungin nito dahil mas maganda daw na manggaling ang sagot mula sa kanya. Si Kaito ay nagtaka naman na kung paano siya nakilala ni Hayate. Si Hayate ay sinabi naman na nagawa ni Kaito na matalo ang lance na kanyang ipinadala, kaya naman mas luminaw ang kanyang hinala, dahil sa simula noong bata pa sila magkasama na sila, masyado niya na daw kilala ang ating bida na si Toji. Si Kaito ay bigla din namang nagalit at tinanong na kung bakit niya daw ba sila nito pinatay ni Mirai. Habang nagtataka ang dalaga sa pinag-uusapan ng dalawa, si Hayate ay sinabi namang ipinaliwanag niya na ito noon kay Toji dahil hindi daw hahayaan ni Odin na mamuhay ng malaya ang traidor na Spears. Seryosong tinanong din ni Hayate na kung bakit nga daw ba trinaydor ni Toji si Odin. Pinaalala niya din na nangako silang dalawa kay Odin na babaguhin nila ang mundo sa pamamagitan ng mga utos ni Odin. Tinanong din ni Hayate na kung kailangan niya nga daw ba ulit pumatay ng babae ni Toji para maintindihan nito ang kanilang layunin. Ang ating bida ay sinabi din naman na tumigil na si Hayate dahil sa wala daw kinalaman si Yuzuha sa kanila. Si Hayate ay napansin na mukhang mahalaga na daw ang dalaga sa kanya. Kaya naman tinanong niya din na kung mahalaga nga din daw ba ang pamilya ng binata kay Toji na kanyang binisita kanina, na ikinagulat namang marinig ng ating bida. Si Hayate ay sinabing isang masamang tao si Toji para kontrahin ang hustisya na kanilang ipinaglalaban. Matapos niyang maramdaman ang gagawin ni Hayate, siya naman ay biglang itinulak ang dalaga upang makaiwas sa pagbaril. Gamit ang kakayahan ni Toji, ito naman ay mabilis na umatake kay Hayate, na makikita din ang kanyang pagkagulat sa mga ginagawa ng ating bida na pag-atake.
Matapos ang ginawang pag-iwas ni Hayate, si Toji ay nakita namang aatake ito sa likod ng kanyang damit. Matapos niyang maiwasan ang trick shot na ginawa ni Hayate, siya naman ay mabilis na kumilos para makapunta sa isang kwarto. Si Kaito ay sumigaw din at sinabing manatili lang ang dalaga sa kinaroroonan nito at magtago. Si Yuzuha ay nagawang makapasok sa kwarto habang napapasigaw ng pangalan ni Kaito. Ang ating bida ay iniisip din na nagagawa niyang mabasa ang susunod na gagawin ni Hayate, ngunit hindi niya ito masabayan sa bilis. Si Hayate ay napansin na mukhang nababasa ni Toji ang kanyang mga atake, namangha din siya sa ating bida dahil gamit ang payatot na katawan ay nagagawa nitong makasabay kahit papano. Napangiti na lang din siya at sinabing oras na para gamitin ang kanyang abilidad. Si Hayate ay biglang nagbago ng kakaibang fighting stance. Habang inaabangan ni Kaito si Hayate sa isang sulok, ito naman ay biglang nawala na parang multo. Ang ating bida ay nagulat dahil sa bigla niya na lang hindi maramdaman si Hayate sa paligid. Matapos lumitaw ng baril sa kanyang ulo, siya ay agad na alerto at nagawang maiwasan ang pagbaril. Habang sila ay naghahabulan, si Toji ay iniisip naman na hindi niya makita si Hayate at tanging mga baril lang daw na bigla na lang lumilitaw sa kanyang paligid. Siya ay naalala din ang pakiramdam na ito dahil ito daw ang abilidad na ginamit ni Hayate para mapatay siya noon. Siya ay bigla na namang naalerto at nagawang masangga ang balak gawin ni Hayate sa kanya. Sa kanilang paghaharap silang dalawa ay napasigaw na lang din sa pangalan ng isa't isa at handa nang tapusin ang isa sa kanila.